Nanalo na po ang team Sinagtala. Nanalo na po sila ng 100,000. Okay, so kung maganda ang mga sagot ni Rhian, makakapag-uwi sila ng total cash prize na? Rhian, may 20,000 din yung napili niyong charity. Ano bang napili ninyo?
Autism Society of the Philippines.
Autism Society of the Philippines, sa inyo po ang 20,000 ng winning team. At habang nasa waiting area sa likod si RC at hindi niya tayo naririnig, oras na para sa fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck.
Okay.
Anong oras nagigising ang mga tao sa probinsya? Go.
7.
Name something na dinadala ng lalaki sa banyo.
Pass.
Ayaw mo umakyat sa bundok dahil takot ka sa blank.
Heights.
Sa bahay, name something na nasa box.
Tissue.
Isang linggo, ilang beses kang umiinom ng soft drink sa isang linggo?
Araw-araw.
Let's go, Rhian. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo.
Okay.
Okay. Ano oras kaya nagigising ang mga tao sa probinsya? Ang sabi mo is 7.
7 a.m.
7. Para medyo, parang laid back lang, di ba? Walang iniisip. 7 a.m. Meron.
Ay! <laughs> Lungkot ng 3.
Siguro baka late para sa kanila.
Mali.
Hindi natin alam. Hindi pa tayo sure.
Oo nga.
Tingnan natin mamaya. Something na dinadala ng lalaki sa banyo, hindi na natin nabalikan. Ayaw mo umakyat sa bundok dahil takot ka sa heights, siyempre. Nandiyan ba ang heights? Yes.
Ay, ang nagbababa <laughs> naman.
Sa bahay, something na nasa box. Tissue. Ang sabi ng service sa tissue ay, uy, bakit wala yun?
Wala.
Sa isang linggo, ilang beses ka uminom ng soft drink? Sabi mo araw-araw. Ang sabi ng survey, so 7, 12, 31.
Ay, ang baba. <laughs> Go, RC.
Not bad, not bad there. Not bad, not bad. Balik na tayo, Rhian. Let's welcome back RC.
Nice!
RC, ready ka na?
<laughs> Lord! <laughs> Kaya, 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 kaya.
Yes, you can. You can do this. You can do this.
Yes.
RC, si Rhian ay nakakuha ng 31 points. Ibig sabihin, 169 pa para makuha niyo ang jackpot. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Rhian. Yeta? Give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. Anong oras nagigising ang mga tao sa probinsya? Go, RC.
Alas 7 ng umaga. Alas 6 ng umaga.
Name something na dinadala ng lalaki sa banyo.
Cellphone.
Ayaw mong umakyat sa bundok dahil takot ka sa blank.
Ahas.
Sa bahay, name something na nasa box.
Relo.
Sa isang linggo, ilang beses ka umiinom ng soft drinks?
Tatlo.
Let's go, RC. We need 169 points. Ito, unahin natin sa isang linggo. Ilang beses ka umiinom ng soft drinks? Sabi mo tatlo. Ang sabi ng survey. Top answer!
Sa bahay, name something na nasa loob ng box. Sabi mo ay, relo. Ang sabi ng survey sa relo ay, meron.
Meron!
Ang top answer dito ay sapatos.
Ah, tama.
Sapatos.
Yeah.
Ayaw mo umakyat sa bundok dahil takot ka sa ahas. Ang sabi ng survey, top answer. Name something na dinadala sa banyo. Ang sabi mo, cellphone. Ang sabi ng survey sa cellphone ay, ang top answer dito ay towel, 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 towel. Towel, towel.
Tuwalya. Yeah, tuwalya.
Anong oras nagigising ang mga tao sa probinsya? Sabi mo 6 a.m. Ang sabi ng survey ay, yan. 5 a.m., number 2, 4 a.m. Anyway, RC, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Guys, Sinagtala. Congratulations. Welcome back, Team Reyna. Congratulations, guys.
Hey, congrats, guys.
At syempre, Rhian, itong April na ipalalabas ang inyong pelikula.
This April 2 na po ang Sinagtala, directed by Direk Mike Sandejas. Kwento po siya ng isang banda pero may limang iba't ibang buhay at sariling pinagdadaanan na mga challenges. Sana po magustuhan niyo ang pelikula namin.
Nice one. Congratulations in advance at good luck sa inyong pelikula. At syempre, Team MMD, looking forward sa inyong pagbabalik.
Thank you.
Saan ba natin mapakinggan? Streaming na ba ang iyong music ngayon?
Yes po, Reyna po, streaming on all digital streaming platforms. Pakinggan niyo po.
Mga kapuso, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aming programa for the last 3 years. Kaya tayo na po sa mas exciting na part, ang ika-4 na taon. <laughs> Kaya muli, Pilipinas, ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.